Hi Dubai! Nandito nga pala kami sa Ichiryu Ramen House. Located siya sa Wasl Port Views Building seven, Dubai. Para ka rin ngang pumunta ng Japan. Tinatawag din nga pala silang the home of the best ramen. Try nyo para malaman nyo kung bakit. At dahil nga inggitera ako, ay nagpa-explain din ako kay kuya ng about sa mga kakainin namin kasi first time namin to sa kanila. At wala pa kaming alam kung anong bestseller nila or masarap na kainin. Kaya lahat, uh, pinaliwanag niya kung ano yung una namin pwedeng itry as a first timer.
Seller natin. The second one is the Purong Paitan Black Ramen. Yan naman po is uh, pag tinikman nyo, sasabihin nyo parang uh, magkakaroon ng lasang squid. Lasa lang po siya. All our ramen po is chicken. Wala po kaming mga seafoods, walang mga beef.
Kaya naman, siya yung pinapili namin kung anong kakainin namin. Binasa ko nga lang sa website nila eh. Three overseas Filipino brothers pa lang nagsimula nito. They are the De Guzman Brothers. Dahil nga sa passion nila at sa pagmamahal nila sa Japanese food, Ichiryu Ramen House was born by these three overseas Filipino brothers. Napaisip pa nga kami kasi talagang kahit yung nasa T V is nakakuha sila ng coverage ng Japan. Para tuloy kaming nasa Japan. Ito naman yung menu nila. And ito naman yung recommended juice ni Kuya. Sabi niya kahit saan daw pwede ito yung partner. Which is nung natry naman namin, sobrang sarap nga naman. Kaso, nakakabitin. This Ichiryu Ramen House brings delectable Japanese cuisine with ramen and its very core strength. It also guarantees a visual feast for Japanese arts and architecture lovers together with anime and pop culture enthusiasts in general. Siya nga pala si Mister Carl de Guzman, the President and Chief Operating Officer. Siya naman si Mister Raul de Guzman, Head Chef and Chief Procurement Officer. Of course, Mister Nicolai de Guzman, the Chairman and Chief Design Officer. The youngest. The De Guzman brother na nagdala sa atin sa Japan kahit naman nasa Dubai tayo. Diyos ko! This is our first food. Diyos ko, napakasarap nito. Pero appetizer pa lang to ha. Tsaka yung salad nito, napakasarap. Siyempre, gutom na kami kaya sinimulan na namin ubusin tong pagkain na to. Mabilis lang naman namin naubos. After ilang minutes nga, dumating na yung ramen namin at ito nga, sobrang pula. Akala ko sobrang anghang at hindi ko mauubos pero wala talaga siyang anghang. five percent lang yata. Ito naman yung in-order ng kasama ko na lasang pusit pero hindi siya pusit dahil hindi sila nagsisifood dito. Yung isang bowl na yun, nakakabusog na agad. Kinabukasan nga, ay naglalakad na ako papasok ng aking trabaho. Hindi naman gaano kalayuan sa apat na taon ko dito sa Dubai. Sanay na sanay na ako sa araw-araw kong ginagawa. Naka-father's visa nga lang pala ako nung pumunta ako dito around twenty nineteen nung November. And ito nga rin yung una kong trabaho na napasukan at unang-unang tumanggap sa akin. Kung meron nga pala kayong mga tanong is mag-comment lang kayo at sasagutin ko naman. Dahil nga winter ngayon ay nagkaroon na ako ng windburn sa labi o sugat-sugat talaga.
Sa sobrang lamig yan at saka sa pabago-bagong panahon. Teka, hindi ko rin alam kung sinong bumangga dito. Wasak eh. At ito naman, kapag nag-scooter ako, ito yung dinadaanan ko. Meron silang linya. Dito ka lang pwedeng dumaan pag may scooter ka. Para doon sa kabila, iwas aksidente naman doon sa mga naglalakad. May plano ka bang pumunta ng abroad? Dapat buo ang loob mo, tsaka malakas talaga ang loob mo kasi pag nandito ka na, mahirap nang umurong. Kahit gusto mong umuwi, mahirap nang umuwi kapag nandito ka na. Ito nga pala, malapit na ako sa aking trabaho. Sabi ko noon, dalawang taon lang ang tatrabahuin ko dito. Uwi na ako sa Pinas, pero ano nangyari? Four years na nandito pa rin ako. Digital marketing nga pala ang trabaho ko dito. Yung sa social media. Madami naman trabaho dito sa Dubai. Sipagan lang talaga ng paghahanap ng trabaho. Yung iba nagsisimula pa sa mababang sahod, as in mababa talaga. Akala nila pagdating nila ng abroad, one hundred thousand agad ang sahod mo. Hindi. Depende yun sa galing mo at saka sa mga experience mo na may aambag mo. Siyempre, benefits yan. Dapat may makukuha sila sa'yo, may makukuha ka rin sa kanila. Hindi nga pala natatapos dito ang araw ko kasi pag out ko ng trabaho is mag-iintindi na ako dahil meron kaming part-time ngayong ang gabi. Around seven p m, pina-out na nga ako ng maaga para makarating ako ng alas siyete eh. Iba-iba rin naman yung na-attenda naming part-time. Minsan photographer, minsan nagvi-videographer, minsan kasal ng mga Emirati o kaya birthdays or photo booth, depende kung anong ibibigay sa aming, uh, part-time. Pero tanggap lang ng tanggap kasi sayang din naman yung kinikita. Ito nga pala ay photo booth sa kasal ng Emirati. So kaming mga babae ang maghahandle kasi bawal dito ang lalaki. Kaya sabi ko sa'yo, madaming trabaho kapag babae. Dahil mostly babae ang kinukuha, lalo na pag may mga kasalan, may mga birthday yan, bawal talaga ang lalaki. Sipagan lang talaga sa ibang bansa, pero syempre, look for yourself and look for your health na rin.